Hello and welcome sa ating Know Your Ink series, a three-part video series na kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang klase ng Tulco Inks so you can choose the perfect ink that will suit your needs.
Sa ating nakaraang video, pinag-usapan natin ang characteristics ng mga water-based inks para malaman ang pagkakaiba-iba ng bawat Tulco Ink series. Sa video naman na ito, babahagi namin sa inyo ang apat na tanong na kailangan nating masagot para malaman natin kung anong ink ang pwede naming i-recommend sa inyo. Walang isang ink for all kinds of designs, fabric, colors, at finish.
Kaya bago ka pumili ng ink, alamin mo muna ang mga detalye na ito.
Anong klaseng tela ang gagamitin mo? Karamihan sa aming mga ink ay maaaring gamitin sa hundred percent cotton and cotton polyester blends kagaya ng C B C at T C. Pero may mga tela na mas madulas kaysa sa cotton fabric that will require a special ink formulation. Ilang examples nito ay ang mga polyester fabric katulad ng Coolmax, Dry Fit, Micro Shiny, et cetera. Para sa mga ganitong klase ng fabric, we recommend inks like Athletic Muscle at Eco Mighty. Anong klaseng design ang ipiprint mo? Ang design mo ba ay vector or solid or halftone? Lahat ng inks namin can be used for solid or vector designs. Pero kung halftone ang design mo, we recommend inks na hindi mabilis matuyo sa screen, kagaya ng Aquasoft and S R C series inks, para hindi mag-clog ang screen, lalo na at mas maliliit ang butas ng screen for halftone artworks. Ano ang color ng fabric na gagamitin? Ano ang color ng design na ipiprint? Ano ang finish ng print? Kung ang kulay ng fabric ay puti, colored ang print at gusto mo ng soft and breathable finish, go for our ordinary and transparent inks kagaya ng Classic at Dye Print. O di kaya naman ay Aquasoft kung halftone ang design. Kung ang kulay ng fabric ay puti, colored ang print, at gusto mo naman ng rubberized or elastic ang print finish, you can use our rubberized inks kagaya ng Wet Look Colors, Athletic, Opaque, Eco Mighty Series. Kung medium or dark colored fabric ang gagamitin ninyo at gusto ninyo ng print na malambot at tila walang masasalat na print, maaaring gumamit ng discharge ink or excharge ink.
Paalala lamang, kung gagamit ng discharge, ang tela na kailangan para dito ay hundred percent cotton dischargeable dye stuff para ma-discharge ang kulay ng tela.
You can use our opaque inks like Super White S R C series for white prints, Opaque series, Eco Mighty Colors at Athletic Muscle Colors sa athletic fabric, kung colored naman ang prints, at Aquasoft ink sa ibabaw ng Aquasoft White underbase kung half-tone ang design na ipiprint mo sa colored na fabric. May special effects ka bang gusto sa print mo?
Gusto mo ba ng print na naka-emboss sa tela? Or yung print na may glitters? May ink kami para dyan.
Para naman sa embossed prints, you can use our embossed inks or high-density inks. Para naman sa glittery designs, you can use our sparkling inks, mica inks, and mica metallic inks.
Sana nakatulong ang video na ito sa pagpili ng ink na inyong gagamitin. Tandaan na walang isang klase ng ink na pwede sa lahat ng design na ipiprint mo. Sa iba't ibang klase ng tela na gagamitin nyo, sa iba't ibang kulay ng tela, at sa klase ng output na gusto nyo ma-achieve. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Don't forget to like this video and share sa inyong screen printer friends. This is going to help us reach and support more Filipino screen printers. Thank you for tuning in until the end of this video. Happy printing!
Tulco, the number one textile ink in the Philippines.